Hello guys! Welcome to my vlog. Punta kami ngayon ng Maynila. Mag-attend kami ng translation, pahalik ng Nazareno. Kasama ko to si Kit. Magpakilala ka sa mga...
Hello.
Galing kami ng Pampanga. Sumakay kami ng bus papuntang Cubao. Mount Arayat po, guys. Mall of Arena. Mall of Arena. <laughs> Oh, nasa Maynila na kami. SM. Trinoma.
Check in, 6 a.m. Sunday.
Cubao na kami, guys. Papunta na kami ng grandstand.
Dapat mag-check in.
Ito yung Antipolo Street dati. Doon kami nakatira. Ginawa na ngayong flyover. Nasa Espanya pa rin po kami. Ito, inabot na kami ng gabi sa traffic. Ang hirap kasi sumakay. Traffic pa din. Pero in fairness naman, medyo may mga changes na sa mga kalsada. Medyo malinis-linis ng konti. Ayan, hindi katulad dati. At dito banda naman yung UST. Ayan, oh, sa loob. Makikita yung mga ilaw-ilaw. May mga dekorasyon pa ng Christmas. Ayan. Tapos dito banda naman, naalala ko pa nung mga college student pa ako dyan sa bandang yan. Wala pa yung mga yan. Diyan nagtatrabaho yung mga pinsan ko dati. Maraming hold-upper dyan. Charot. At nandito na kami ngayon sa bandang Quiapo naman. O, ayan. Raon area. Mga gustong bumili ng mga videoke, karaoke, dyan. Marami dyan. Medyo may pagbabago na din. At ang very famous na Quiapo Church. Ayan. Hindi na kami bababa, didiretso na kami sa grandstand kasi nandun yung pahalik ng Nazareno. Doon kami pupunta.
May misa pa rin hanggang ngayon. At saka ang Plaza Miranda. Yan. Oh, nakakamiss kasi madalas ako dyan dati nung nag-aaral ako. Quinta Market. Tapos yung Jones Bridge, dito ako tumatawid papunta dun sa school namin dati sa may Lyceum of the Philippines. At ang very famous na Pasig River diyan sa baba. Tapos ito naman yung post office na nasunog. Sayang. Pero okay pa naman, medyo may usok pa.
Dito na kami guys sa Luneta.
The fountain, guys. Ang ganda. Marami tao ngayon.
Inabot kami ng 2 oras sa biyahe mula Cubao hanggang dito sa Grandstand. Daming tao oh. Oh, nakakamiss ang Luneta. Dito na kami guys. Luneta Park.
Ay, yung malaki? Maliwanag. Maliwanag ba kahit?
Grand traffic. Bumili kami ng sago guys. Ah, sago?
Taho.
Taho. <laughs> Taho pala.
Sago na may taho.
Taho na may sago. Sarap.
Sarap. Ano doon tumatawid?
Haba ng pila guys. Mag-aapat na oras na kami nakapila guys. Medyo malapit na kami. Siguro mga 30 minutes pa to.
Ay, matagal pa. 2 hours.
Haba ng pila. Doon, oh, paikot-ikot doon sa dulo.
Dito na kami, guys. Malapit na. Ayan. Tapos na. After 5 hours, tapos na kami. Haba pa rin ang pila, guys. Ayun.
Sabi mo, kuya, saan po ang pila?
Dito kami pumila kanina, oh.
Oo.
Mga alas 7.
Hanggang ngayon may pila pa rin.
Hanggang ngayon may pila pa rin.
Kaya mo na maglakad.
Naging dalawa. Dalawa na lang. At pagkatapos nga ng 5 oras na pagpila dun sa translasyon, nandito na po kami ngayon sa aming tutuluyan at hanggang sa susunod na lang. Paalam, bye!